Samantala, nagdudulot ng maulap hanggang sa maulang panahon ang easterly sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas, habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Minomonitor naman ng PAGASA ang namataang L P A sa labas ng P A R. Pero ayon sa Weather Bureau, mababa ang tsansa nitong maging bagyo at wala ring direktang epekto sa bansa. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nararanasan ang maulap hanggang sa maulang panahon sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas na epekto ng umiiral na easterly sa bansa. Habang maaliwalas sa panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa, pero posible pa rin ang mga panandaliang pag-ulan sa hapon o sa gabi, dala ng mga isolated thunderstorms. Samantala, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang low pressure area na namataan sa labas ng P A R. Ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad nitong maging bagyo at wala ring direktang epekto sa bansa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-three degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-two to thirty degrees Celsius at nasa ninety percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang chance ng uulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at thirty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa fifty percent ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-seven ng umaga at lumubog ng five thirty-seven ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. John Garcia, IMINDS, Philippines.